Going to Magallanes. Punta na kami ng Catian. What's up mga kastig? Magandang umaga mga kastig. Ngayong araw na ito, ang ating video ay nandito tayo ngayon sa Purok Sais La Union ng Cabadbaran City.
Wow.
So, nandito tayo ngayon sa CATIAN Beach Resort. So, pasok tayo sa loob mga kastig para sa
Okay, so mga kastig, andito na pala tayo ngayon sa Barangay La Union, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Ano yan, Kastig?
kastig.
Bakit?
Parang nangaan ka kastig ka nang may syuta kakation.
Oo, bakit nga ba? Asan ba pala tayo ngayon, Kastig? Nasaan bang Marie Goldstar T V ngayon?
<laughs> Dito tayo ngayon sa
CATIAN Beach Resort. Punta natin sa loob, Kastig, kung gaano kaganda.
kastig, marami palang ano mga kastig, maraming statue.
Oo, marami palang mga...
Marami statue.
Marami ka palang mga kauri dyan, mga kastig. Marami ka palang mga kauri dyan, kastig.
Wait lang.
Ah.
Tuloy mo muna. Wait lang.
Okay, so pasok tayo sa loob. Subukan natin puntahan kung gaano kaganda sa loob ng kanilang Catian Beach Resort. So, tana lang tal... Yan, so ito yung sa loob ng kanilang resort. Ayan, so ano yan, Kastig? Ano ba yan? Okay, so pasok tayo sa loob. Okay, so pagpasok nyo dito sa loob, ito yung makikita nyo. Bayad sa day.
Ayo.
Yan, so ganito kaganda dito sa loob.
Siguro
Ayan.
Ma'am, dire ang entrance, ma'am. Dire mo bayad.
Ayan.
Katong kuantan, katong
So, ganito kaganda sa loob mga kastig. Ganda dito, ganda. Ayan, ganda sa loob.
Tsura nimo sa beer. Gamay.
Hi ma'am, isang uh, napakagandang umaga po. Welcome pala tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po ma'am. Ma'am, baka magtatanong po yung mga kastig natin na nakapanood po sa YouTube channel natin. Kastig, kasi nakikita namin maganda pala dyan. So, kasi malapit lang kami, gusto namin pumunta dyan. Magkano yung bayarin kastig, yung entrance fee kung uh, meron man?
Tag ten pesos per head.
Yun, kasama na yung mga kids ma'am at saka yung uh, so lahat-lahat na ten pesos.
Yes. Lahat. Oh, pag maligog pool, forty pesos additional.
forty pesos additional, meaning fifty pesos.
fifty pesos.
Ayun, so at least malinaw po mga kastig.
Saan bang pulit?
Baka magtatanong pa rin sila ma'am. Ah, kasi gusto namin bukas na kami uuwi. May matutulugan po ba kami dyan?
Mayroon.
Magkano po yung mga rooms ma'am?
May one two good for two person, then may two two good for four.
Ayan, aircon yan ma'am.
Oo.
Okay, so baka hindi pa rin sila maubusan ng tanong. <laughs> Ah, kastig, ayaw namin magdala ng baon. May makakain po ba kami dyan? Kung sakali dyan na lang kami kakain.
Wala ra ba tayo magpagkaon diri ah?
Ayun, so kailangan nila talaga magdala ng baon.
Oo.
So malinaw mga kastig, kailangan nyo magdala ng baon nyo. At saka yung mga cottages natin ma'am, mayroon ba tayo dyan?
Mayroon.
Magkano po?
Tag five hundred, tapos mayroon pong tag three hundred.
P Ayun, so maliban sa pool dito ma'am, ah, mayroon ba tayong ano dyan sa dagat? Pwede ba tayo makaligo dyan sa labas?
Pwede.
Ayun, ang kagandahan pala dito kastig, kasi kung gusto nyo sa dagat, pwede. Kung gusto nyo dito sa may uh, tubig tabang sa may swimming pool, pwede pa rin.
Kung gusto niyo sa puno ng kahoy, mayroon din
Mm-mm.
Ayan. Uh, kung gusto niyo sa kung gusto niyo sa buhangin, pwede.
punong kahoy. <laughs>
<laughs> Ma'am, maraming salamat at isang napakagandang umaga po sa atin lahat.
Sige.
Anong pangalan natin, ma'am?
Jocelyn.
Ayun, taga dito tayo sa ayun.
La Union.
Pinakamaganda. Ayun. Maraming salamat. Ayan, so dahil nandito na tayo sa loob, subukan natin tingnan kung gaano kaganda yung kanilang resort. Ayan, so subukan natin tingnan. Ano yan, Kastig? At saka dito pala tayo, may mga bakawan dito. Ayan. Kasi galing tayo sa sa labas. So maganda. Wala akong masabi dito, magaganda talaga. Ayan, so harap ka dito, Kastig. Siya nga pala, yung mga kagamitan nila, oh. Diyan, oh. Pwede kayo dyan. Ayan, so hiramin nyo lang o di kaya baka may ano yan. Nakalimutan ko magtanong, siguro may may bayad dyan o di kaya eh, parang parang renta na lang. Mga siguro, basta mura-mura lang yan kasi ayan, harap Kastig.
Yan yung Scam Kulas.
Oo. Ayun. Okay na.
Hindi mo sayaw kasi oh.
Mura lang pala yung mga life jacket nila dyan. Ayan.
Kasi
Siguro mga forty pesos, twenty. Mga ganyan lang siguro.
hindi mo sayaw.
Oo, sandali. Bakit ba ganyan yung lagi mo sinasabi? Dalawang ano ka na. Sandali. At saka may ano pa dito, mga kastigo. May isang napakalaking, naku, isang napakalaking alimango, kastig. Naku, ang ganda.
Guys, si ang Tony Store nimo na isa ka kulapo.
At saka yung taba-taba, oh, pulang-pula siya.
Saka one point five.
Uh, dahil andito tayo sa gilid ng dagat, uh, kaya mayroon tayong malaking alimasag.
Pila sa kabuok?
Ayan, alimangong malaking malaki. Ayan. Kung gusto nyong ihawin yan, pwedeng pwede.
Oh, padali sila og one point five na. Yummy!
At saka may pearl dito. Naku, ganda talaga. Isang giant pearl. Ayan. So malaki. Ayan, eh, hindi ko alam kung clamshell. Clamshell. <laughs> ah, tingnan niyo yung mga bulaklak dito mga kastig, oh.
Ino nimo sa tahil na container ibalik pag uli.
Ganda dito sa loob. Ayan, oh. Yung mga pintura dito.
Biscuit nga Bravo, isa ka putos, isa ka one point five, isa ka long Tapos tagay na si Tatay Hel o sa Tony Store dili na ibalik.
Magaganda talaga. Wala akong masabi. Maganda. At saka yung mga bulaklak, magaganda talaga. Three. Ayan, so subukan natin puntahan dyan. Ipapakita natin sa kanila kung gaano kaganda dito sa loob. Ayan. Dahil bagong-bago ito. So tingnan natin kung ano yung meron dito. Parang may pispan yata, Kastig.
Ano nga kasi? Wishing ba?
Hmm?
Wishing?
Iwan ko.
Ah, hindi.
Di talagang balon. Ayan. So pwede sila dito. Ayan.
At ano yan?
Model sa tangke.
Oo.
<laughs>
<laughs> Parang model ka ng uh, tubig, kastig ah. Yung tubig na <laughs> hindi nakalagay sa bottle. What? Ayan. So,
Iputuloy ka, mudangan ko doon to kay tukong size.
at saka may ano dyan, kastig. May isang ah, harap dito. Yan, di ko maintindihan kung ano ito. Basta, nakikita niyo na dyan. At saka maraming isda dito. Yan. So, marami.
Pamista dyan.
Nakatago lang sila. Andun sa kabila. Yan.
Kaya kaya masaya ko sa'yo.
So, pakita natin dito. Ayan. Ganda talaga. Excited. Bakit ba ganda dito sa loob, kastig? Ano yung mga kahoy dito, kastig? Ano mga pangalan? Ah, ayan. So, may may bago dyan. May kahoy sa dagat. Siyempre, dahil andito tayo. Tsaka may bulaklak. Ayan. So, doon ka, kastig. Punta ka na. Ayan. Ganda dito.
Ah, kasi baka nagtataka kayo na maraming dahon kasi umagang umaga pa.
Oo, kasi napaka, napakaaga natin dito. Kaya ganito. Pwede pala. Awa, alis ka dyan.
Kakato.
Alis ka dyan. Ang ganda dito. Ayan oh. So, kasi punta natin doon sa gilid po ng dagat.
Di cellphone di. Yung ba sinasabi ng five hundred kastig?
Oo, yun. Yung mga cottages na mga ganito. Kasi maganda dito sa loob, oh. Mag-relax kayo dito. Maganda kasi nasa ilalim tayo ng mga punong kahoy.
Push mo muna yan, push mo na.
Ganda dito makastig, oh. Ng mga punong kahoy. Dito kayo mag-relax. Malamig talaga dito.
Kata ko diyan kastig, kastig, kastig.
At saka may C R dyan, oh. Yan. So, talagang magaganda dito.
Ko dyan, sige, sige. Video ka, kita ko.
Ayan, oh. Sandali. Ayan. Sobrang ganda dito, kastig. Pagbalik, kastig. Yan, oh. Ganda, ganda, ganda. Ano yan, kastig? <laughs> Isa ka na bang unggoy? Baka ikaw yung sinasabi ni... <laughs> At anong nangyari sa'yo? Para ka na unyango, kastig, ah.
Kung gusto niyo maglaro dito kasi pwede kayo akit para kayong ano, unggoy.
Oo, mag, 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 mag-unahan sila dyan, kastig, para silang chunggo. Ayan, oh. Ayan, papunta sila dyan sa puno na malaki. Ayan. At saka pagkatapos, mag-ikot-ikot sila dito, kastig. Ayan, kasi sobrang ganda.
Ikot tayo, maglalaro kayo.
Ah, oo, ayan, ganda.
Lalo na yung bagong magkasintahan, pwede kayo paikot-ikot dito.
Oo, mag
Pagulong-gulong sa papuntang dagat.
oo, maganda dito. At saka malaki yung kanilang uh, cottages, kastig. Ah.
Sino yung malaki ang vlogger?
Oo nga, hindi na kailangan sabihin yon. Ma'am, ito ba yung sinasabi mong tag, tag five hundred ba yun? Ayun, malaki pala. Kasya ng mga twenty katao. Yan oh, laki. Kaso, inuulan kami. Ito na, problema na kami ngayon. Kasi may ulan. Tsaka bukas na yung swimming pool natin, mama, no? Papakita natin sa kanila kung gaano kaganda yung swimming pool natin. Oh, mamaya. Tingnan natin dyan sa loob. Dito muna tayo sa dagat. Teka, sandali. Papakita muna natin, kastig. Dito tayo sa may bandang dagat. At saka may tower dito, ma'am. Ano ba yan, ma'am? Para sa lifeguard? Ah, para sa lifeguard pala.
<laughs> Hindi pala sa life jacket.
Oh, hindi yung life jacket. <laughs> Iba.
Naku, ganda pala dito sa may bandang dagat. Eh, sandali ah, kasi umaga ngayon at saka siyempre dagat. Ah, alam niyo na, pagkadagat. Naku, laki talaga. Napakalawak ng karagatan dito. Ayan. Pag pumunta kayo dito, ito yung makikita nyo.
Pangalan sa una lang?
Yung kanilang buhangin, ah, parang kulay itim.
Ano yung casting?
Ayan. Kakaiba siya dahil sa Surigao, puti. Ah, dito, itim. So, siyempre, kailangan na may itim, may puti. Ah, kasi nga, parang ah, ano ba? Parang wire ng kuryente. <laughs> Positive, negative. <laughs> Kung saan saan na napupunta yung mga pinagsasabi natin kasi. <laughs> Ayan oh, may naliligo oh. Umagang umaga, andyan na sila. Ayan, so tayo naman, papakita natin sa loob kung gaano kaganda.
Napakalawak pala casting ang katiyan.
Naku, andyan ko pala casting ako. May tinamaan ako dito, nasagasaan akong aso. Teka, sandali.
Maraming aso at saka mayroon pang asong ano palay-bantay.
Oo, daming mga kaibigan namin dito, pati mga aso. <laughs> Kaibigan namin. Kasandali, dito tayo. Ganda kasi sa loob. Yan. Subukan mong magduyan, Kastig. Upo ka lang dyan.
Ito na lang tayo.
Baka mabali yung sanga. <laughs>
Hindi lang, akit na lang ako casting dito. Oh.
At, oh sige.
Magti-training ako. Sige, sige.
Sige, subukan mo. Nako, hindi ka umaangat, <laughs> Kastig. Ano ba, hindi mo kaya ang katawan mo iangat?
Hindi na.
Kasi sobrang liit mo na siguro, Kastig. Ayan, so,
Mabigat pala pag kuma... Casting, mabigat pala ano pag kumakain ka ng karning baka.
oo nga. I- Imaginein mo yung isang baka, Kastig, <laughs> kinakain mo. Kung gaano kabigat, plus ikaw pa, Kastig. Ayan, taka, at saka tingnan natin yan yung, ay, ano ba, ano ba yan? Yung may seahorse. Ayun, so subukan natin puntahan dyan sa may seahorse. Ayun. At saka may mga misa-misa dyan. Papakita natin yung kanilang mga misa dito, Kastig. At saka siyempre may duyan din. Yan, oh. Harap, Kastig. Ayun. Okay lang. Ayun. So, welcome ang lahat sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Ayun. So, dito pala silang lahat. At <laughs> ano yung mukha pa ba yan, Kastig?
Dito ko sa kung
<laughs> Okay, dyan ka sa seahorse. Tingnan natin kung sino yung maganda sa inyong dalawa. Tatlo pala kasi dalawa yung seahorse. Sa gitna ka, Kastig. Ganda pala ng mga seahorse. Kasi alam mo ba na iba-iba pala ang kulay ng seahorse? May itim at saka may yellow.
Ma ma
Ganun na pala yung seahorse ngayon.
okay.
Ayan. So alin ba dyan ang uh, seahorse, Kastig? Ayun.
Tuloy mo nang sayaw muna ako dito. Last na lang.
Sandali. At saka may nakikita akong Superman doon ah. Teka, sandali, puntahan natin yan. Ayun. Dahil ikaw, Kastig, superwoman ka. Ambot. Ayan. So maganda dito.
Picture ko ba?
At saka may makaibigan tayo dyan. At ang saya-saya nila. Ganyan kayo pag pumupunta kayo dito. Ayan. So maganda. Ayun.
Ito yung mga kastig yung ano.
Ano yan?
Yung ano tawag tabnaw? Ano yan?
<laughs> Aywan ko.
Banlaw.
Kailangan mo muna magbanlaw dyan.
Magbanlaw dito at saka parang may chlorine.
Ay, hindi siguro. Siguro. Oo, maligo ka muna bago magpunta sa swimming pool.
Subukan niyo na ito, kastig.
Kailangan mo munang magbasa para pagpunta mo sa swimming pool, alam mo na.
Ah, okay. Mabaho siyang chlorine.
Hindi, hindi mabaho. Amoy lang.
Amoy lang. Ay, bakit ano, sarado?
Ah. Ayan. So, punta tayo sa loob. Ayan. Bawal maligo, pantalon.
Bawal maligo, magpantalon o magpajama, ilabi na kung hubog.
Og mag og hubog. Ayan.
Kay magsuka sa ilaw.
So, kay, so bawal lasing dito. Ah, kailangan maligo kayo, kailangan hindi lasing. Ayan.
Okay.
Maraming salamat dahil binubuksan na ni sir para ma- Ayan. One, two.
Ni dito kami kay Rihas na Bakal man.
Okay, so yan. So one, two, three. Naku, puging-pugi si sir. Ayan. So maraming salamat, sir. Ayan. So sila.
Atong upload sir.
Naku, ang ganda pala ng swimming pool dito, mga kastig. Naku, ganda, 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 ganda.
Sir, sa subscribe, videos na mo lang taon para makita.
Ayan. Ayan, sir, gaano kalalim dito, sir? Four feet na. Okay, so malalim. Yung sa mga bata, siyempre, two feet lang yun sa mga bata.
Lupit, ah, para sa paa mo lang kastig.
Ayan, so papakita natin dito. Ayan, so maganda rin.
Sakay ko din sa ano kastig yung...
Ayan. At saka sinabi ko na sa inyo na pag ayaw nyo sa dagat, so dito kayo maligo dahil pwede kayo doon sa dagat din.
Yes.
Ayan, so
Ano ba to, sir? Flowing?
magaganda. At saka flowing yung tubig dito ha, lilinawin natin. So laging nakalabas yung tubig. Ayan, oh, tingnan mo sa gilid. Ayan. So ipapakita natin, Kastig. Baka sabihin nila kasi nakakita kami ng chlorine dyan. Hindi, sa labas yun may chlorine dito. Walang problema yung tubig dito. Ayan, tingnan nyo. Oh. Laging umaagos yung tubig. Oh. At saka lumalabas din yan. Ayan. Naku, bakit Kastig nakasakay ka sa isda? Ano, ganda pala.
Dito lang ako
Anong uri ng isda yan, Kastig?
Ah, uh, Will.
<laughs> What?
Parang hindi mo yata alam, Kastig, ah. Parang yung mga bata, alam na alam.
Will to ba? Ano ba to?
<laughs> Anong isda yan, sir?
Will?
Ayo! <laughs> Tinamaan mo, Kastig, Will, sabi, dolphin pala. <laughs> Yung isa, oh, ano ba yan? Yun, ang silayon. Oh, si sir, marunong si sir, si Kastig, wala. <laughs> Bakit mo ginawa whale yan, Kastig? Ginawa mo balyin. <laughs>
Ah, dito.
Galing mo, Kastig, ah. Sandali, sandali. Dito tayo. Makastig, natatawa lang ako kay Kastig girl kasi... Ay, oh, sandali, sandali.
Yummy! Ice cream yummy! Ice cream good!
<laughs> Nangyari sa'yo. So, yun na. Makastig, nakikita nyo na ang lahat, ang buong kabuuan dito.
Hindi pa! Hindi pa! Hindi pa dito.
Dahil papakita na niya sa labas. Okay, so welcome ang lahat dito. At saka, maraming salamat at uh, shout out na lang sa lahat po ng mga lugar na napupuntahan po natin. Galing ng Misamis Oriental, Bukidnon, Siargao Island, Dinagat Island, Davao Region, Agusan Sur, Agusan del Norte, dahil andito tayo ngayon sa Cabadbaran City.
Bumalik tayo.
At saka,
At binalikan natin yung magandang lugar.
oh, at saka sa Agusan Sur, Agusan Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Butuan City, at saka Surigao City, dahil galing tayo dyan mga kastig. So lahat po ng lugar, hindi ko na kayo maisa-isa mga kastig dahil sobrang dami nyo na. Shout out na lang lahat po sa inyo. At sana naman uh, huwag kayong magsawa na manood at maraming salamat. At saka yung mga bago pa lang nanood dito, uh, kung maaari po mag uh, paki-like na rin at paki-share, at kung maaari mag-subscribe din tayo at i-hit ang notification bell para lahat po ng mga bagong upload natin, kayo po yung una makapanood nito.
At saka, mga kastig, lahat ng taga Bukidnon, yung hindi, yung video na hindi pa hindi pa natin lahat yung na-upload.
At saka, oo nga pala, yung sa Bukidnon mga kaibigan natin. Oh, hayaan nyo lang at intay, antayin kasi i-upload natin yan lahat yung mga video natin dyan galing ng Bukidnon, uh, uh, sa Malaybalay, Valencia, Talakag at saka dyan sa may uh, Maramag. So lahat po ng napupuntahan natin dyan. So maraming salamat sa inyo mga kastig sa walang sawa niyong pagpanood.
Thank you very much.
At uh, muli, uh, kung maaari, paki-subscribe na rin ang Marie Goldstar T V sa YouTube para marami po ang makapanood kung gaano kaganda po yung lugar natin dito po sa Mindanao, lalo na po dito sa Cabadbaran City, dahil andito po tayo ngayon dahil sobrang ganda po dito. Ayan, so maraming salamat at isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kastig. Anong nangyari sa iyo? At ano yan, kastig?
Sandali ko sa kaning pay kubo sa mga.
Bakit?
Sobrang ganda kasi dito, Kastig, oh. Tsaka yung mga bulaklak, oh. Sobrang ganda sa mga bulaklak. Ayan. So, magaganda po. Ayan. Magaganda. At saka, may ano pa dyan, oh. Tingnan natin kung ano meron. Anong meron? Anong? Ayan.
Finish it.
Naku, may isda pala dito. Teka. Ano yan, Kastig? Shukoy ba yan? Kuy pala.
Marami yan sa ano, Agusan.
Ayan, oo.
At saka ano yun sa, ano ba yun?
O, Tagmamarkay, Tubay. So, marami. Ayan. So, tsaka may ano pala dito, oh. Oh, ito yung sinasabi ni siguro ni ma'am. Kung magkano yun. Ayan, nasabi na lahat ni ma'am kanina. So, mulit-muli po, welcome, uh, welcome ang lahat dito sa Marie Goldstar T V. At saka, shout out na lang sa inyong lahat. Lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing ng uh, Dinagat Island, Siargao Island, Surigao City, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Ag uh, Butuan City, dito po sa Cabadbaran, at saka sa Bukidnon dahil galing tayo dyan, Davao del Norte, Davao de Oro, buong region po ng Davao. So, shout out na lang sa inyo lahat, hindi ko kayo maisa-isa. At saka sa Agusan Sur, so kumusta lahat? Yan, so harap dito, Kastig. Ayan.
Matrix.
At ano yan? Doon ka na. Ayan, so dyan ka na lang mag-thank you, Kastig. Oo, kasing ganda dyan.
Kunin mo yan lahat kasi.
Prinsesa ka ba ng mga pearl, Kastig? Oo, tapos na.
Sige, dito ako.
Isa pa. One, two, three. Ayun, isa pa.
Welcome to Cabadbaran!
Yeah! Diyan na. So, yun na mga kastig. Nakita niyo na? Ako. <laughs>
At ano yan?
Nakita niyo na ang kabuuan ng Katian, hindi tayo nakatanong Kastig bakit tinatawag itong Katian, no?
Magtanong lang tayo mamaya kay ma'am.
Pero sa pagkakaalam ko, Kastig, yung Katian dito, nakaano, nakabuka ka?
Hindi, iba yun.
Katian, parang ganun Kastig, oh?
Hindi, yung katian, yung, yung bang parang, halimbawa, naglagay ka ng manok dyan, tinatali mo para lalapit yung mga manok na,
Ah, yung makatulad sa ano, yung magsyuta, ganun.
ay, ewan ko sa'yo. <laughs>
<laughs> So yun na mga kastig, yan, nakita nyo na ang kabuuan ng Catian Beach Resort and Pool dito sa Purok Sais, La Union ng Cabadbaran City. So yan na mga kastig, nakita nyo na ang lahat.
Wow!
Napaganda mga kastig. Oh. Bumalik tayo dito mga kastig galing, dahil galing tayo ng Kalo at saka yung ano ba yun? Kalo at saka ano ba yun? Ah, Mahaba River at saka yung isa, Tumipi, at saka papunta din tayo ngayon ng ano ba yun?
Tumipi.
<laughs> Lusong River.
Lusong River. Subukan natin puntahan, Kastig.
So yun. <laughs> So yun ang mga kastig, ah, sa lahat nga pala ng mga subscriber ko, bago ko kayo mapasalamatan, i-shout out ko muna yung diehard na mga followers natin, si Eric Bustillo Randa, si Clint Pason, si Rinaldo Cortez, at saka si Ulysses Rebas, si Rod Ribas, at saka yung pamilya niya.
Baka kakayanin. Puntahan natin.
At saka syempre yung mga anak natin sa bahay, Ate Princess, Ate Matet. Nak, maraming salamat.
At saka si Kastig nila, Kastig.
Yes, si Kastig nila na palagi nagsubaybay. At saka yung taga Bulala, si, si Arlen Ampong. At saka yung ano, nagawa ng, yes.
Ayun. Oh, lahat na, lahat na. Ng taga Barangay Mate.
At saka yung nagawa ng ano, sticker natin, si Madam Archan, si Mister and Miss Archan.
Oo, ma'am, maraming salamat sa sticker, ma'am, ha. Sana <laughs> may discount na kami sa susunod.
At saka, uh, ano pa ba? Hindi, ano pa ba Kastig? Wala na ba tayo, ano?
Oh, lahat na lang, lahat ng mga followers natin at subscribers, tagapanood.
Saka, uh, maraming salamat. Shout out lang sa aking kapatid dyan na nandyan ngayon sa Clover, si, si James. Kuya James! Ah, uh, yes.
Bonus kuya, bonus.
Miss na ka na mo, kuya.
Snack lang sa amin.
<laughs> At saka yung ano, yung kapatid ko na si Arthur, Attorney Ating at sa Kagawan, uh, Ilma, Ilma, bayaw. Dito tayo ngayon sa Cabadbaran.
Oh, wala na ba tayong arthritis, madam?
At saka, mga kastig, at saka sa lahat ng ating mga subscriber, uh, kung hindi nyo kami, hindi nyo na kami nakita mga kastig, i-search nyo lang ang ating channel, ang Marie Goldstar T V, YouTube channel. Uh, is, is pag i-subscribe nyo, hit notification, then i-all nyo na lang lahat para makita nyo ang ating video na i-upload na i-upload sa araw-araw. So, yun na mga kastig. Maraming salamat sa inyo, lalo na sa walang sawa ninyong uh, sumusuporta at saka pagsubaybay ng ating munting channel. Sana mga kastig, huwag kayong mabibitiw mga kastig dahil hindi din kayo mabibitiw mga kastig. <laughs> Upo na lang tayo mga kastig ha, kasi andyan lang kami mga kastig. Ah, sana kung saan man tayo dadalhin ng magandang panahon, kakasama ko kayo mga kastig sa ating mga tagumpay. <laughs> So yan ang mga kastig. I-shout out at saka yung sa taga Davao mga kastig, i-shout out mo na lang yung ano pamilya mo doon.
Oo, shout out sa mga pinsan ko dyan at saka mga aunties ko dyan sa Nabunturan, Auntie Pilar, Auntie Nina, sila Palongko, si Aljuni, si Lili, si Marot, si Bungringog. So lahat kayo dyan sa Nabunturan at Maragusan.
At saka yung bayanan, yung biyanan ko si
Sa da, sa Lake Leonard, Kastig, yung mga kaibigan mo doon sa Lake Leonard at saka sa Bilawa Hot Spring.
yes. Sa lahat ng mga kaibigan natin, sa lahat ng mga subscribers and followers, sana panoorin niyo ating mga video.
Hot Spring ba yun? <laughs>
Yung gusto, yung hindi ko pa mga followers, alam ko may nanood lang dyan, i-like and share nyo na rin kami para
At, sa, at saka yung kaibigan mo sa Ducabi, Kastig, sa Medina, Misamis Oriental.
oh, yun, yung, yung, uh, yung manager dyan. Hello po sa inyo, madam.
Uh, at saka sa Sunscape.
Yes, sa Sunscape at saka sa Space Bar. At saka sa lahat-lahat ng mga lugar.
Yun. Sa Space Bar.
At saka yung taga Bukidnon mga kastig ha, ulitin namin, hindi pa namin na
Ah, uh, yung sa Lovers Lane, yung mga kaibigan mo, Kastig, kumusta silang lahat?
Yes. Hello po sa inyo, yung mga yung mga mga habal-habal dyan, driver.
Mga sir, kumusta kayo dyan, mga sir? Oh, pwede kayo mag-shout out uli.
Maraming salamat ha sa pagtangkilik. Anong tawag doon kasi?
Okay, okay. Tama, tama.
Pagtangkilik ng ating uh, YouTube channel at saka pinalaganap nyo at saka senior.
YouTube channel.
No? Maraming salamat mga kasig. Ah, kung ano mang isa din ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, uh, may pira man tayo at wala, wag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless!